Paano ba ang mag-adobo ng walang mantika? Wala. Ayan, guys. Pakuluan natin siya. Ha? Pakulo tayo ng suka, toyo, bawang. Tapos, syempre, lagyan natin konting tubig. Hindi siya purong suka, toyo. Unahin natin ang mga tangkay. Ayan, di ba? Oop. Wait a minute. Ay, hinaan natin ito. Ayan siya. Unahin natin ang mga tangkay, ha. Ayan. Ayan. Same lang pala yan. Ayan. Ayan siya. Then, yung mga dahon niya. Takpan natin. Oh. Makulit lang talaga itong kaldero natin. Ilagay natin yung sili. Lakasan ko kaya ito, guys. Lakasan natin ang apoy. Steam natin siya. Hinaan ang apoy, tatakpan ulit hanggang sa maluto. Ang likot talaga ng kaldero na ito, guys. My goodness. Ang hirap, ah. Ayan. Ayan na. Madulas kasi siya. Pwede na to. Ayan. Diba? Papatayin ko na siya. Good for one person, oh. Kita niyo, oh. Grabe. Isang talbos to, ah. Isang bungkos ng kangkong yung niluto ko. Ito lang ang nakuha kong dahon. May instant adobong kangkong, wala nang gisa-gisa. Babush. Teka lang, si-serve natin. Let's season it with sesame oil. Ayan, o, diba? Sarap, sarap.